Good morning, mga Lods. Chefhapon po in the house. So tatry natin ibalag itong binigay sa atin ng kapitbahay na isang motor. Standard ang kanyang brand. Magandang klase ang standard ng motor. Ito medyo luma na, pero quality pa rin siguro to. So gagamitan natin ng multimeter, tapos solderer upang mabuo siya. Kaya may mga gamit tayo dito para mapadali ang ating trabaho. Makikita mo yung coil niya, yung windings, itong pinakamakina ng electric fan. Medyo luma na. So winaringan natin. Meron siyang 6 wires. So bawat isang wire dyan ay may mga kanya-kanyang trabaho. Sa pagitan ng yellow wire, itong dalawang to para sa capacitor. Dito nakakabit ng capacitor. Dito, yan. Meron siyang 1.5 microfarad. Dito siya nakakabit yan. Tapos ito naman sa common wire, meron nakakabit na isang safety device. May dalawang wire siya. Yung isang wire nakakabit dito sa common wire, at yung isa naman nakakabit dito sa pinagkakabitan ng isang wire ng capacitor. Yan. So yun ang magko-control. Once na mag-overheat ang makina, mag-ika-cut off niya ang power na nanggagaling dito sa common wire. Kapag nag-overheat, yun ang pinakatrabaho ng thermal fuse na tinatawag. <clears throat> Yan, try na natin mag-drag kasi yan, mahirap nang walang ginagawa habang nakabakasyon. Yan, may mga gamit tayo dito. Yan. Ito naman may rotor tayo. Once na mahina na natin ang thermal fuse, sabi paparating na raw ngayon eh. So ikakabit natin dito. So gagamitan natin ng soldering equipment. Yan.
May soldering iron naman tayo dito. Yan. Para may lapat ang wire sa wire. Para magka-connect, magkaroon ng supply. Yan. Tapos pag okay na, ilalapat natin ganito. Yan. Yan. Tapos ito may gearbox. Yan. Pinakatrabaho niya ay mag-swing upang pumaling sa magkabi-kabila. Ito ang pinakatrabaho niya. Yan. Yan. So sana dumating ngayong araw ang ating hinihintay na isa pang piyesa para maikabit ito at gumana. Yan. Mabilis lang naman to kasi may katulong tayong isang device dito para mapabilis ang trabaho. Yan. Standby muna tayo.